Ebidensyang magdidiin kay Arjo Atayde sa kinasasangkutan nitong issue sa flood control project scam, inilantad ng mga netizens at viral na ngayon, namamaga ang mga mata sa kakaiyak, yan ang napansin ng mga netizens kay Maine Mendoza sa episode ng Eat Bulaga kaninang tanghali, makikita na medyo namamaga, halatang dahil daw sa kakaiyak. Hinala ng mga netizens maaaring apektadong apektado na daw ngayon si Maine Mendoza sa pagkakadawit ng asawa niyang si Arjo Atayde sa bilyong-bilyong pisong korupsyon sa flood control project scam. Matapos pangalanan ito ni Curlee Discaya na isa sa mga congressman na kumukubra ng 10 hanggang 25% na kickback mula sa mga kontrata na nakuha ng mag-asawang Discaya sa flood control projects. Labis daw na apektado ngayon si Maine Mendoza dahil maging ang kanyang pamilya ay nakakaladkad at nadadamay na rin sa isyu ng korupsyon dahil kay Arjo Atayde. Maari daw na iyak ng iyak si Maine Mendoza kaya namamaga ang mga mata nito sa episode ng Eat Bulaga kanina. Matatandaan na matapos pangalanan ng mga Discaya si Arjo Atayde na sangkot sa flood control project scam, ay agad-agad na naglabas ng pahayag si Arjo Atayde sa social media kung saan mariin niyang itinanggi ito at sinabi pa niyang never siya nagkaroon ng ugnayan sa kahit kaninong contractor na may kinalaman sa flood control. Kaugnay nito, lumutang na ngayon ang matibay na ebidensya di umano na makakapagpatunay at makakapagdiin na nagkaroon daw talaga di umano ng ugnayan si Arjo Atayde sa flood control projects. Binura na ito ni Arjo Atayde sa social media matapos sumabog ang issue ng flood control project scam, kaya hindi nagkaroon ng pagkakataon ang mga netizens na ma-screenshot ang post. Subalit kumakalat na ngayon at viral na ang lumang social media posts ni Arjo Atayde, kung saan makikita ang mas malinaw na kopya ng mga pictures ni Arjo Atayde kung saan siya mismo ang nanguna sa pagsasagawa ng flood control project sa Quezon City District 1 at ang labis na ikinagulat ng mga netizens ang Wawao Builders, contractor nito na nagkakahalaga ng 50 milyong piso. Ang Wawao Builders ay isa sa mga primary suspects ngayon sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam. Malinaw ang kopya ng mga larawan kaya hindi daw ito maitatanggi ni Arjo Atayde. Makikita siyang nakasuot pa ng damit construction at kausap pa niya ang ilang sa mga taga-Wawao Builders. Sa likod ni Arjo Atayde ang tarpaulin kung saan may nakasulat ditong flood control project. Sa isa pang larawan ay may hawak pa itong pala kasama ang mga taga-Wawao Builders na sangkot ngayon sa flood control project scam. Malakas na ebidensya daw ito na makakapagpatunay na hindi totoo ang sinasabi ni Arjo Atayde na never siyang nagkaroon ng ugnayan sa kahit kaninong contractor na may kinalaman sa flood control project.
At ang ipinagtataka daw ng mga netizens ay bakit daw ito binura ni Arjo Atayde sa social media niya kasabay ng pagputok ng issue sa flood control project scam?